What's up guys, yun, magandang tanghali. So may motor dito ngayon na dinala, uh, Sniper one fifty. So ang problema niya guys, maraming gasolina pero nagbiblink yung kanyang indicator ng gas. So sabi ni Bossing, ang history is natumba yung motor. So mapapansin nyo, nagbiblink. Ayan. Tapos, tignan natin. Ayan o, ang daming gasolina. Ayan. So dapat hindi nagbiblink yung gasolina niya kasi maraming laman. Ano? O, tatanggalin natin yung tangke. Titignan natin sa loob kung ano nangyari. Silipin natin. So tinanggal na yung mga tornilyo. Binukot na lang namin. O, patayin natin muna. Ako, kinain ng daga ang sensor. Ay, oo nga, kinain nga. Putol nga. So, tunay nga na ito. Ito, nagbibiro lang ako. Nangyari. Ito lang nga. Wala pa rin, putol. Kaya nagbiblink. So, pag ganoon, checkin nyo lang yung mga sensor. So, ito, kita ko na kagad yung problema. Ayun, oh.
Ay, putol, dalawa.
Dalawa, ano, putol. So, pag putol yung sensor, ayan, oh. Hmm, ayan, oh. Ayan. So, putol na sensor. Ayan, ba't to daga? Daga to, boss. Nadamay ka lang doon sa nasagi mo. Ayan, oh. Kinain ng daga yung sensor. Pero maganda yung pagkaputol ng daga, ah. Makukonekta natin ng maayos. Ano? Kukonect lang natin to ng panibago. Cut dito natin yung mga wire na yan. Then, kukonect natin. Tapos, kung may shrinkable tube kayo, shrinkable tube. So, kinain to ng daga. Malamang sa malamang. Tingnan nyo. Ang lakas ng trip sa motor mo, ah. Flat screw dodong. Kulay green. So, ito yung kaputol, guys. Ayun, sa baba. Ah, tatanggalin natin yung tangke. Papakita natin sa inyo. So, yun. Sa mga detect ng ganun. Alam nyo, swerte si Pops kasi yung naputol sa kanya, yung indicator ng full tank or yung low bar and yung full bar, no? So, yun yung nasira sa kanya. Kasi kung naputol yung itim, hindi natatakbo yung motor niya. Bakit? Wala na magpa-function mo. Wala na magpa-pump ng fuel pump. Wala na supply. Swerte ka, pre, kasi naputol sa'yo yung gauge lang, no? Sa madalit sabi. Kung ang naputol dito, yung kulay itim, ay wala na. Hindi ka na makakaalis sa pwesto. Dahil kasi nakatambak ang motor, kaya dinadaga. Paggamit mo yan kay Kanor, pakison, nang nabi-break in. Oh, oh, yun.
Tuloy mo ng puso.
Pili ka daw pusa, pre. Yan yung mga persen mo doon. Namatay, nako, ilugi. Yan, natanggal. Ako dong. So, sungkitin nyo lang ng flat screw, yung lock na red na yan. Ito na yun. Kita ko may tangke na dong. Ito. Ah, taas natin. At tatanggalin natin yung hose. Ayan, ito na guys. So, ito yung problema ng kanyang unit. So, dito, dito yung white na yung nakakonect. Kasi itong itim na to, ito yung sa mismong fuel pump. So, pag ito naputol, hindi tatakbo yung motor natin. So, naputol kay Pops yung gauge lang.
O, ayan. Putol, oh. So, mapapansin nyo. Putol yung sensor. So, gagawin natin, kukonect lang natin ito. Nadudugtong lang natin. So, i-try natin na dagdagan, ano. So, ayan. Bahala na si Kuya dito. Sana, sana, sanay dito. Okay. So, mamaya, i-test ulit natin kung na, kung na, ano natin, na-resolve natin yung problema. Alright. So, guys, ito na. Tetestingin natin ngayon. Uh, bali, ni-repair na namin yung wire. Ito, yung naputol kanina, yung nginatngat ng mabait. So, i-connect na natin. So, ayan, ito na yung nginatngat kanina. So, ganito lang ginawa namin. Kaysa bumili si Pops ng bagong harness, ano. Okay. So, susubukan natin kung magbi-blink pa rin siya. So, pag hindi na siya nag-blink, ibig sabihin, na-repair na natin. So, pag hindi na-repair, sisihin si Kanor. Unahin natin itong mga sensor. Ayan. Tapos, ito na. Kaya pag lumagotok na, tulak nyo yung red, okay na yan. O, sige. So, okay. Buhayin natin yung motor. Tignan natin kung nagbi-blink pa rin. Ako, nagbi-blink pa din. Patay. Okay na, two bar na. Ayan. Oh. So, accurate na yung ano niya. Yung kanyang, ano tawag dito, fuel gauge, ano. So, kanina kung mapapansin nyo, gumaganto-ganto yan. Naglalaro, nag-up and down. So, ngayon, ayos na siya. Kaya, ganyan na. Ayan. So, mababa yung minor. Tataas natin. Alright? So, problem solved. So, ganun lang guys. Pag nagbi-blink yung fuel nyo, check nyo lang yung mga wire, yung electrical, kasi baka nginatngat ng daga. Yun lang. Sana may natutunan.